Sir, ano, si Sir, sir, amistoso.
Okay.
Sige, banatan na ng banatan yan.
Sir! Sandali lang. Oh,
Lahat na ng kuhan.
huwag dyan.
Sa ganito mo, sa ganito mo ilagay si Kina, sir. Sa ganito mo manas.
Tapos laban muna.
Oo, gog. Ang dami ko pa nga pala.
Buga.
Buga! Huha!
Ay, Joker!
Ano na yan?
Si Sir Dom, si Sir Dom.
Alba.
Na ang ating huling sandali. Tayo magkakamali.
Gagano na.
Dahil wala nang bukas, ulitin natin.
Silitin natin.
Ay, oo nga pala.
Kailangan ninety yan na pirma.
Kailangan mapuno yan. Kailangan mapuno. Ha?
Paano kayo mag-sir? Dapat, kailangan niya like so. Quadras, katapusan.
Manto sa awa! Manto sa awa, patras! Graduating na, graduating.
Pwede na, pwede na ipadala. Mga juniors.
Picture mo.
Oh, dali na.
Ah. Sir, picture tayo.
Huwag na pala.
Banat. <laughs>
Papatla niyo na. Ito. Isa pa.
Kalma mo.
Sir, wait lang sir. Wait lang sir.
Labis na buddy, may sige patsek.
Mayor. Mm. Dapat ninety pirma niyan.
Oo. Labis buddy?
Uy, graduate na si Icol. <laughs>
Ah, six N U I.
Hindi dapat dyan, dito dapat sa ano mo.
Uy, pang West Philippines eh. Ano, pang West Philippines eh. Oh. Oh, oh. Oh, teka, teka, teka. Case. Case muna, case, case.
Sabi ko sa iyo.
Ayan, pang attorney. Attorney, banat.
Lupit! Ay, reception?
Ano mo yung ginawa? Matatay na kanina siya, gantay ako rin. Ilo-ilo.
Putang ina ng pirma yan. Banat, ayos na yan.
Oh, bawat signature halpak nito.
Lubog pala yun.
Iba na ito, bago rin to?
Hindi na, hindi na. Ano?
Nagagawa.